Tanya! Hello! Sari!
Welcome to birthday celebrant, Vice Ganda.
Happy birthday! Wow, backlash siya. <laughs> Backlash ka dyan? Naka-backlash?
Pero di ba nasulat ko na yung mga gusto kong marinig? <laughs> Sabi ko, babe, ito mga gusto kong marinig ha. Sabihin mo ganito. <laughs> Hindi, joke lang.
Ah, ano ba sasabihin ko? What's up, madlang people? <laughs> Siyempre, what's up? What's up muna? What's up? Hindi, ano. Ah, seryoso, siyempre, unang-una sa lahat, ah, pinagpapasalamat ko sa, sa, sa Diyos na binibigyan ka pa rin ng ano, ng ah, malakas na pangangatawan, malinaw na pag-iisip kasi alam naman ng mga tao dito kung gaano ka mag-isip, tsaka kung gaano ka ka-hard worker na tao kasi yun nga, sabi nila Ate Ann, nila Brad Bong, nila Kuya Jong, mga Showtime family, alam nila kung gaano ka kasipag na tao. Pero ako, ang masasabi ko lang,
Ni Ogie, at marami rin nagtanong, bakit ba dito ang layo-layo? <laughs> Well, gusto ko talaga malayo para wala kayong choice kundi magstay. Because I really want to spend this wonderful night with everyone. Ayoko nung magpa-party, tas kakain, tapos kanya-kanyang puslitan, ang ending, ako na lang at saka si Ayon yung nasa venue. Na-experience ko yan sa napakaraming party. Kakain, magpapacheck lang ng attendance, pero uuwi.
Hanggang six A M tayo ngayon.
Ngayon, paano nyo gagawin dito yon?
Hanggang six A M tayo.
Eh, ang layo, sarado yung daan. Di ba? So, walang makakauwi. Gusto ko talaga isang magdamag kasama kayong lahat.
Oh.
Dahil kayong lahat, sinabi ko to kay Ayon, kayo mahal na mahal namin, mahal na mahal ko, at mahal nyo ako at kami. Kaya gusto kong magkakasama talaga tayo. This is not just a birthday party or a birthday celebration. This is a Thanksgiving party.
Life has not been easy.
Mm.
Pero still, grabe yung blessings na natatanggap ko at nating lahat, di ba?
Yes.
At bakit sa Nueva Ecija? Kasi gusto kong bumiyahe kayo ng mahaba. At sa pagbiyahe nyo ng apat na oras, may makikita kayo sa paligid. Nandito tayo sa Nueva Ecija, the Central Plain of Luzon, the rice granary of the Philippines. Sa biyahe ninyo, kung napansin
Okay. Then Vice family.
Parang wedding cake nga ah.
Picture muna, picture. And then we sing the song. Picture, picture. Calling Ate Babot, please join your family in front. All right. And the count to three.